Hello, hello everyone. Naku, sinong nakapanood na nito guys? Grabe no, inendorso na nga ng PDP chairman. Kasi 'di ba, wala si PRRD ngayon dito sa sa Pilipinas. Kaya si Robin Padilla talaga yung chairman ngayon ng PDP. So, yun na nga, nag-endorso na nga sila. So, 'di ba? Sa post din ni Harry Roque na yung picture ni Imee Marcos at saka ni VP Sara, in-endorse na nga nila ni VP Sara. Silang dalawa yung sinasabi na totoo talaga yung mga haka-haka, no? Alam mo yung last week yung post ko na aampunin si Imee Marcos ng PDP ay totoo talaga. Tapos meron pa talagang isa, no, na aampunin din ng PDP. Yun din. Si Camille Villar. Kaya nako guys, ito panoorin natin ha. Ang cheesy, ang drama ng advertisement ng Manang nyo Imee. <laughs>
Manang, tapatin mo ako.
Pinoy, lagi akong tapat sa'yo.
Ano ang ibig mong sabihin sa Mindanao?
Ang pangalan ko ang may ibig sabihin sa Mindanao.
Pangalan?
Imee.
I?
Infrastruktura.
M?
Modernisasyon.
E?
Elektrisidad.
E?
Ekonomiya.
Tapatan.
Tapatan.
Tapat na kaibigan.
Tapat sa bayan.
Iboto si Senator Imee.
39 sa balota.
Oh, di ba? Dito pa si Camille Villar. Ay, bago muna tayo dyan kay Camille Villar, pag-usapan natin dito si Imee Marcos. Ano bang masasabi nyo? Iboboto nyo pa ba siya? Oo o hindi? Talaga, honest lang po tayo. Mag-comment po kayo sa baba kung iboboto nyo pa ba siya. Kasi nga, di ba, tinutulungan niya ngayon na o hindi naman natin mapabalik si PRRD kasi nandun na siya. Kung i-approve yung interim release niya ay makakauwi talaga si PRRD. Pero yung sa atin is nalaman natin, no? Yung ano ba yun? Yung process nila. At talaga namang, kasi pinapatawag, kasi maglalabas pa ng second warrant of arrest kung at sa pagkakaalam ko, nandyan si VP Sara, si Bato, si Bong Go, mga anak ni PRRD. So lahat sila nandun sa warrant of arrest. So syempre, alam na natin yung process at alam na natin kung papaano sila aaksyon. Kaya 'di ba? So ngayon hindi na nila pwedeng gawin ulit yon, yung pag-kidnap. Hindi na pwede kasi nabunyag na eh, nabunyag na yung mga kalakaran nila. Kaya guys, talagang malaking tulong yun. Malaking tulong talaga yung ginagawa nilang Yung ginagawa nilang inquiry sa Senate hearing. Kaya oo, inendorso na talaga siya ni VP Sara, si Imee Marcos. So, abangan-abangan natin yung ano nila, no? At eto na nga, si Camille Villar din. Oo, ito.
Lota.
<coughs> Oh, nandun pa talaga si Manny Villar, oh. Nandiyan, oh, si Manny Villar, oh. Oh, di ba? Nandyan si Manny Villar, oh, si Camille Villar, gumagawa ng, nagre-recording sila, photoshoot. Tapos, siguro hiningan nila ng komento yung campaign manager, no, ng alyansa. So ito yung sabi niya. The five-party alyansa para sa Bagong Pilipinas composed of Partido Federal ng Pilipinas, Lakas CMD, National People's Coalition, National Unity Party, and Nacionalista Party NP is intact. Our candidates continue to receive overwhelming support. Wow. Both at national and local level. Are you sure? And even from grassroots organizations. This is something that we welcome and are proud of <laughs> because politics is about addition, not division. It is about building coalitions, and in any election, every bit of support counts. So, yun yung sabi niya. Pero hindi naman ako naniniwala na ano 'no, sumusuporta lahat ng marami yung sumusuporta sa kanila. Hoy, hindi yan totoo. PDP Laban lang malakas. <laughs> Ang mga kandidato ng alyansa ay personal na pinili ni Pangulong Marcos dahil sa kanilang mahusay na kakayahan at matatag na karanasan. The Alyansa candidates are part of the administration slate because they are committed to the visions we all share. Bagoong Pilipinas. <laughs> One of our goals is to build broad support around the shared platform of Alyansa, and our overarching objective is for all our candidates to win because they are capable, committed, and deserving of the trust and confidence of the people, of the Filipino people.
Sinasabi niya na ano daw, yung committed daw sa vision ng Bagong Pilipinas yung lahat ng nasa ano nila, oh, 'di ba? Alam niyo na, committed sa Bagong Pilipinas, sa bangag na Pilipinas, yung nasa alyansa. <laughs> Kaya nako, nako talaga, 'di ba? Mag-isip-isip talaga kayo, everyone. Nako, use your vote talaga. Yun na lang talaga naiiwan sa atin. Ang bawat pag-endorso na makukuha ng bawat kandidato ng alyansa ay patunay na pagtango at pagyakap sa bagong Pilipinas. O, tingnan mo. Oh, so sabi niya, ibig sabihin ay sumasang-ayon si VP Sara <laughs> sa <clears throat> ano nila, sa ano yun? Vision nila ng bagong Pilipinas kasi nga ini-endorso niya yung mga ano daw nila, kandidato daw nila. O, tingnan mo. Patunay na pagtango at pagyakap sa bagong Pilipinas na isinusulong ng ating Pangulo. Tingnan mo. And that is what matters most. Oh. Yun daw talaga yung nagmamatter. O, di ba? Sus, nako talaga. So, meron talaga 'to silang mga ano, eh, mga alam mo yun, meron 'to silang mga, plano din. Meron siguro silang napagkasunduan 'no? Sa tingin niyo guys, ano kaya yun? Comment down below. Gusto kong malaman yung mga nasa isip niyo.